Hi guys! Gabi na. And then, susubukan natin. Nanalo pala ako ng liptint. Kasi, bumili ako ng yung belt na para magka-shape yung ano mo, baywang mo. So, nanalo ako ng liptint. It's my lucky day kahapon. So, ito-try natin siya. Sabi kasi ni mom na maganda daw to. So, yun. Subukan natin na first time kong mag-iinarte. Kasi sa tagal ko na sa Singapore, talagang as in, nagtitipid ako. Hindi ako bumibili ng ano, yung mga important things lang ang binibili ko. Hindi ako nag-aaksaya ng pera. Hindi rin, alam nyo ba, binabudget ko yung pera ko para sa isang buwan. Tapos, mas malaki yung naisisave ko kaysa yung gumastos ako. Pero ngayon, hindi na ganon. Kasi gusto ko na rin mag-enjoy. Ayun, mag-enjoy na bumili ng things na para sa akin naman. Kasi I'm getting old na. Tapos hindi ko pa nai-enjoy yung life ko. Hindi pa ako nakakagala kung saan-saan dito sa Singapore. And then, yun lang. Bumili nga ako nung belt nga na sinasabi ko, yung Sammy belt. Ayun. And then, eto nga, nanalo ako nito. Kasi kapag bibili ka ng halagang $10, makakaano ka na, makakakuha ka ng, ang tawag doon? <coughs> Excuse. Pwede kang manalo ng cellphone, ganito mga lipstick. So, try natin. So, habang nagta-try tayo, bango niya. Ikikiss ko yung ano, yung crush ko. Charot. <laughs> So, anyway guys, ang ganda niya. So, magkukwento tayo. Meron kasi ako nakitang mga post na masarap daw maging single. I think yes, kapag kung nasa edad, ano ka pa, mga 30, ganun. Pero kapag getting old ka na na tulad ko na ganitong edad, na 36, maybe, ay, 38 na ako, diba? And then, hindi pa ako kasal. So, for me, parang gusto ko pang magkaroon ng Asawa. To be honest, gusto ko magkaroon ng asawa, best friend, yung kakwentuhan, kakulitan, barkada, yung asawa mo siya, pero all in one na magiging kaibigan mo siya. As in, oo, totoo, masarap maging single kasi kapag may pera ka, magagawa mo lahat ng gusto mo, makakagala ka, mabibili mo yung gusto mo, ganun. Kapag single ka pa tapos may trabaho, okay. Pero maganda rin naman yung merong companionship na nagkakaintindihan kayo, yung masasabi mo lahat ng gusto mo, yung hindi siya may stress, gano'n. Yung magkukwento ka, hintay mo lang na papayuhan ka niya, yung mga ganun ba tipo. So, yun. Kaya, yung maraming, maraming nagsasabi na mag-asawa ka na, mag-asawa ka na. Eh, kahit gusto kong mag-asawa, wala naman kasing akong ano, yung wala akong oras, wala akong time. Hindi ako gumagala kasi hindi ako pumunta kung saan-saan. Tapos, yan nga. Meron naman yung mga maliligaw, hindi ko naman sila gusto. Meron akong gusto, pero ayaw naman ako. So, yun. <laughs> So, anyway guys, yun lang. Maganda talaga kapag single. Kasi, lalo na kung may pera ka, tapos nabibili mo lahat ng gusto mo. Tapos parang ano, pero pag nabibili mo na kasi yung gusto mo, parang naghahanap ka rin ng mga makakasama na barkada. Yung pareho kayo ng level na magiging kakwentuhan mo siya, masasabi mo yung feelings mo sa nararamdaman mo araw-araw, yung may matutulog ka, may kasama kang kakwentuhan, ganun. Ganun yung ano. Yun nga. Kaso nga lang, mahirap na makahanap ng ganun tao, yung pwede mo ipagkatiwala yung buhay mo. Yung magiging simple lang ang buhay nyo. Sa ngayon, ang hirap ng makahanap ng matinong lalaki. Sobrang hirap ng makahanap ng taong mapagkakatiwalaan ng buhay mo. Kasi ngayon, puro pera-pera na lang ang usapan eh. Kapag mahirap ka, ayaw ka ng lalaki. Kapag mayaman yung lalaki, ayaw ka ng lalaki. Lalo na kapag mahirap ka lang ng babae, ganun. Kasi hindi ka pa kagandahan. Kapag hindi ka maganda, chararat ka, hindi ka magugustuhan. Kaya, yun, mas gusto, yung mga lalaki ngayon, hindi nila iniisip kung sino yung totoong nagmamahal sa kanila. Wala silang pakialam. Ang alam lang nila yung hindi ko naman sinasabing lahat. Alam ko naman meron pa naman din matinong lalaki sa mundo. Pero yun nga, ayun, pangarap ko pa rin magkaroon ng asawa at ikasal. Ayun. At mamuhay ng simple. Hindi na ako naghahangad ng lalaking mayaman. Hindi ako naghahangad ng gano'n. Yung mabait lang, yung marunong, yung mapagmahal, simple, yung sa simpleng buhay, gano'n.
Ganun lang. Tsaka ayoko mapanglait. Parang ano, tahimik kasi ako sa totoong buhay. Sa totoong buhay, ah. Gusto ko lang sa ano, sa loob ng bahay. <laughs> Ayokong gumala kung saan saan. Gusto ko lang pag namasyal ako yung asawa ko. Antok na naman ako. May kasama ko lang yung magiging asawa ko, ganun. Kakwentuhan ko lang asawa ko, ganun. Ang hirap kasi maghanap ng lalaking yung may makikinig sa'yo. Wala na, wala na, hirap-hirap. Meron naman mga nanliligaw, mga barkada ng kuya ko. Hay! Yun, yung mga barkada ng kuya ko nanliligaw sa akin. Pero hindi ko na pinapansin, ini-ignore ko. Kasi ayoko mapagalitan ng mga magulang ko. Baka pagsabihan pa ako or yung mga kuya ko. Ayun. So anyway guys, ang ganda pala nitong lip tint na to. Hindi ko alam kung ano tong... Ayan na. Na-try ko na yung lip tint na to. Ayun. Kapag meron nagtatanong sa akin, ba't di ka pa nag-asawa? Mag-asawa ka na, 38 ka na, ganun, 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 ganun. Tapos may nakikita ako ng mga quote, mas masarap ang mag-single kasi ang single malaya, ganun, ganun. Tapos minsan naman naiisip ko, parang, ano, parang mas prepare ko pa din na magkaroon ng asawa. Yun. Kasi para ano, may makakasama ako, kakwentuhan, kakampi ko, ganun. Ayun, lalo na gusto ko may pagtanggol ako sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko, ganun. Naghahanap ako ng kakampi. Kaso wala akong mahanap. <laughs> Anyway guys, ito na end yung vlog ko kasi gabi na. At inaantok na ang lola nyo. Ang ganda ng lip tint. Promise. Alam niyo, marami akong rashes dito. Ayan yung... Alam niyo ba, ang dami-daming taong nanglalait sa akin. Tapos sinasabihan nila ako na hindi ako maganda, ganun, ganun. Sinasabi nila sa akin na pangit ako, hindi talaga ako maganda, hindi rin ako maputi, ganun, ganun. Alam niyo, kaya hindi ako nagala kasi maraming mga Pilipino na mapanglait sa kapwa. Yung hindi nila tinitignan yung sarili nila, ganun. Ang hirap. Pero hinayaan ko na lang. Kasi ganun talaga. So anyway guys, bye and God bless.